Po ay uh, pinalad sapagkat makakausap po natin ang uh, P, ano to, uh, Manila Police District sapagkat meron pong uh, ipinag-utos po dito ang uh, hepe po ng pambansang pulisya, si P N P Chief uh, General Rommel Marbil, na pagpaigtingin ang uh, seguridad sa buong bansa po ito. And of course, speaking of uh, security, eh, unang-una po sa listahan ang lungsod po ng Maynila. Nasa kabilang linya po natin ang uh, tagapagsalita ng M P D, si Major uh, Philip Ines. Magandang uh, tanghali po, Major. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Yes, uh, Sir Drew, isang uh, kalmado at mapagpalayang uh, tanghali po.
Apo.
Ganun din po sa mga nakikinig at nakatugaygay sa inyong programa ngayon.
Apo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak uh, muli, Major. Kamusta na po ang uh, seguridad sa kabisera po ng bansa sa Maynila, lalo't uh, inaasahang uh, daragsa pa ang mga mamimili, lalo dyan sa mga, ayan, sa Divisoria, uh, ilang araw, mahigit dalawang linggo bago magpasko, Major.
Tama kayo dyan, Sir Drew. Handang-handa po yung Manila Police District dyan, Sir Drew, kung saan nga taon-taon ginagawa po natin ito. Noong nakaraang taon po, naitawid naman po natin ng maayos at wala po kaganapang pumukaw sa aming kamalayan. At uh, ganun din po ang inaasahan natin ngayong taon, kung saan po magkakaroon po tayo dyan ng uh, deployment natin ng mga pulis natin na mahigit kumulang uh, one thousand one hundred. Kasama na po dyan yung mga dadalay, lalagay natin dito sa mga places convergence, katulad po ng mga simbahan, ospital, mga, mga terminal.
Yan. Mm-hmm.
Ito po yung pagdadalahan natin sa ating mga pulis. Palalakasin po natin ang presensya ng ating mga pulis Maynila sa kahabaan at panulukan ng aming pong lugar sa Nikalaan.
Mm, mga gaano kaya karami yung uh, ide-deploy, uh, ide-deploy o ide-deploy nyo, uh, Major? Full force ba?
Yes, sir, Sir Drew, magdi-deploy tayo ng mahigit kumulang isang libo dalawang daang uh, personnel. Depende pa to sa hinihingi ng sitwasyon. May mga naka-standby pa tayong gagamitin natin dyan, yung ating uh, D R S S F natin, yung uh, District uh, Reaction Support uh, Unit natin, kung saan nga pag kinulang pa tayo yung ating mga personnel na namin mga trabahong admin, ay ilalabas din natin para magamit pa natin, para palakasin pa natin yung presensya ng ating mga kapulisan.
Opo. Uh-huh. Magde-deploy din ba kayo, Major, ng uh, civilian police?
Yes, Sir Drew, ginagamit talaga natin ito, yung tinatawag natin nung araw ng mga sekreta, kung saan nga uh, kailangan natin gawin ito, ibiniblend natin sa karamihan ng mga tao para sabi ma-monitor natin itong ating uh, galaw nitong ating mga kababayan. At syempre, bantayan natin itong mga balak manligalig ng ating lugar sa Nikalaan. Alam naman natin, pag ganitong Pasko, talagang dinadagsa itong lungsod ng Maynila, lalo yung pamilyang bayan natin sa Divisoria, kung saan Nung nakaraan na, uh, Sir Drew, kung di ako nagkakamali, naitala natin dyan ay mahigit na tatlong milyon ang pumunta dyan sa Divisoria.
Mm. Naman. Siyempre. Wow! Dami.
Kaya ngayon, oo, uh, inaasahan natin na baka mas marami pa ang dumagsa dyan at uh, handang-handa yung ating uh, mga kapulisan para dito.
Opo, uh, and of course, uh, Major, speaking of uh, security, eh, ang, <laughs> ang traffic ko sa Maynila, eh, paano ho yan? Uh, paano hong uh, ginawa ho ninyo na mga measures, mga adjustment dahil, uh, well, uh, yan, Quiapo, sa Santa Cruz, um, uh, sa Divisoria, uh, et cetera, et cetera, iba pang parts ng uh, uh, Maynila.
Yes, Sir Drew, hindi lang talaga Manila, Metro Manila, alam talaga natin talaga pag, pag ganitong panahon talagang dumadagsa at nagtitriple ang dami ng mga sasakyan sa mga kalsada.
Buong Maynila, yes, oo.
Marami po tayong mga nilalatag dyan ng mga pulis natin ang galing ng Manila Traffic Enforcement Unit. Katulong din natin yung ating local government, yung kanilang M T P B, para iman yung daloy ng trapiko. At uh, tuloy-tuloy yung ginagawa nating pagpapaalala at uh, clearing dun sa mga kalsada na ginagamit natin dito. At uh, makikita naman natin dito, agresibo yung ginagawa natin para kahit papaano maibsan yung bigat ng daloy ng trapiko ngayong uh, Christmas season.
Mm. Yun, yun pa. Buti na lang kamo, nabanggit nyo kanina, Major, yung mga simbahan. Eh, next week, eh, simbang gabi na. Tama, uh, Lunes, no? Uh, December sixteen, uh, papatak ng uh, Lunes, yung uh, unang uh, araw ng uh, simbang gabi. Kamusta naman ho? Eh, ang dami ho mga simbahan ho dyan sa Maynila, di ho ba?
Uh, Sir Drew, konti lang simbahan namin dito, fifty-six lamang po ang aming simbahan dito. Kaya marami po talaga tayong babantayan dito. Marami po talaga pinupuntahan yung mga kababayan natin, mga simbahan dito.
Oo.
At makikita niyo po pagkadating po ng simbang gabi, meron na tayong mga pulis na nakadeploy dyan. Meron po silang uh, mga pulis na ilalagay natin dyan sa harapan. Meron po tayong police assistant desk at makikita natin kung hindi man po natin lahat malagyan ng mga uh, service desk yung mga harapan ng simbahan, makikita po natin yung ating mga patrollers na mag, uh, pupunta po dyan at palalakasin po natin yung kanilang mga presensya.
Mm. Aha. Lahat yun, uh, lalagyan nyo ng ano, uh, assistance desk, uh, Major?
Yung malalaking uh, simbahan, Sir Drew, marami po kasing malalaking simbahan dito sa atin sa lungsod ng Manila na talagang sikat na sikat at pinupuntahan.
Malalaki.
Diyan po maglalagay po tayo dyan ng mga assistant desk. Kung sakali man po na walang assistant desk, meron po tayo mga mobile patrollers na mag-iikot dyan, foot patrollers din po na makikita dyan. At uh, yung ating pong mga pulis natin na nabanggit nyo kanina, yung naka-plain clothes, yung tinatawag natin uh, nung araw na sekreta, eh gagamitin din po natin yan para i-blend natin doon sa dami ng tao at mabantayan pa natin yung ating mga kababayan dito po sa lungsod ng Maynila.
Yeah. Opo. Major, wala ho ba kayong namomonitor na mga threats or mga anumang uh, banta ho na natatanggap ho ngayon pong uh, holiday uh, season, lalo po, of course, Maynila po ang inyo pong binabantayan, ang uh, sentro po ang, uh, ng kalakalan sa Pilipinas?
Sir Drew, sa ngayon wala po tayo natatanggap ng mga kaanumang banta, pero kung meron po, hindi natin ito kinikipit balikat at uh, hindi natin ito babaliwalain at uh, magkakaroon po agad ito ng assessment at titignan po natin kung may katotohanan yung mga threat po na yan. Pero sa ngayon po, wala po kami natatanggap.
Sa makatuwid, uh, so far ay uh, safe at uh, makakaasa ang mga Manileño at yung mga nagpupunta dyan, mga nagtutungo sa Maynila sa kanilang uh, kaligtasan. Sa other uh, issues pa ho, uh, Major, bukod ho sa Pasko, bukod ho sa bagong taon, of course, may mga aktibidad po. Marami ho mga nakalatag ho na aktibidad dyan ho sa Maynila, may traslasyon pa. Uh, so, ang inyo pong alert uh, level, hindi uh, until uh, next year, ay uh, same pa rin ho ang inyo pong alert level.
Tama kayo dyan, Sir Drew. Sabi ko nga po, malimit kong banggitin to. Wala pong uh, kalendaryo, uh, wala pong markadong pula ang kalendaryo ng Police Maynila.
<laughs> Tama.
Tuloy-tuloy po tayo, katulad na nabanggit ko po kanina, pagkatapos po nitong ating uh, holiday season, meron naman po tayo nitong ating pong pista po ng uh, Nazareno.
Di pa tapos.
Pagkatapos po niyan, meron po tayong pista ng Tondo at darating na naman po yung ating uh, eleksyon.
Yun.
Kung kaya po, sabi nga natin, tuloy-tuloy itong ginagawa natin dito sa lungsod ng Maynila, kung saan po, mapapansin niyo naman po talaga yan, yung aming pong, yung aming pong uh, paghahanda. Sabi nga po natin, hindi po natin binababa ang ating kalasan.
Opo. Major, madagdag ko lang, uh, uso pa ba, binubusalan pa ba yung uh, barel, yung uso ng barel uh, bago mag-New uh, Year?
Wala na po tayong ganyan, Sir Drew, at uh, nakita naman natin yan, yung tuloy-tuloy na pinapaalala natin sa ating mga kababayan, na nakita naman natin na yung dating ginagawa ngayon, uh, sa tingin ko hindi na po yan ginagawa at matagal na pong hindi ginagawa yan.
Wala na. Mm.
At yung pong uh, pagpapaalala sa ating hanay, ay tuloy-tuloy po natin ginagawa yan. Palagi po natin sinasabi sa kanila, yung tinatawag natin probability and consequence.
Mm.
Maraming na, kung, kung gusto natin mag-gamitin uh, yung sarili nating baril, meron po tayong firing range dito sa loob po ng Manila Police District. Huwag na huwag po natin gagamitin ito sa walang katuturang mga bagay.
Mm. Nako, uh, Major, baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan sa ating po mga kababayan na patungo, mga nandyan ho sa Maynila, iba't ibang panig po ng mga ng uh, Maynila, yung mga nagsha-shopping din, baka sa mga Manileño rin, baka yung mga magbabakasyon, eh syempre, kailangan maging uh, tayo ay alerto laban sa mga bantay salakay at yung mga uh, iba pang mga kriminal na pag-aalaga, lalo ngayong uh, magpapasko, eh laganap yung mga yan pag uh, ganitong panahon, di ho ba, Major?
Yes, Sir Drew, hindi po tayo nagkukulang sa tinatawag nating ay, uh, pagpapaangat at tinatawag nating information operation, kung saan po gumagawa po tayo ng iba't ibang mga short video para paalalahanan natin yung ating mga kababayan sa iba't ibang klase po ng modus operandi.
At hindi lamang po yun, patuloy po namin uh, ipinakakalat at pinupost po natin yung ating uh, hotline numbers dyan na makikita po natin dyan sa ating lahat ng social media account.
Mm-hmm.
At hindi lamang po yung hotline numbers natin, pati nga po yung nabanggit ko sa inyo kanina, mga social media accounts po ng lahat po ng station, lahat po ng mga unit natin dito sa headquarters para po malaman ng ating mga kababayan.
Opo.
Sabi nga natin na uh, Sir Drew, ang mga pulis Maynila po ay nasa dulo lamang po ng inyong mga daliri.
Yun, Manila's finest. Marami pong salamat, uh, Major uh, Philip Ines, sa inyo pong uh, oras. Good luck po sa inyo. Ingat po kayo, sir. Magandang uh, hapon po.
Yes, Sir Drew, marami pong salamat sa pagbibigay ng pagkakataon. Maibigay namin mga itong impormasyon. Sa ngalan po ng aming Acting Regional Director, Brigadier General Anthony A. Aberin na may uh, Triple A, Able, Active, and Allied. Siyempre po, ang aming punong tagatimon, Brigadier General Arnold Thomas C. Ibay na may tataktom. Tapat sa serbisyo, ora mismo umaksyon at may malasakit po sa Timbulan ng Laya at Diwang Dakila, ang lungsod po ng Maynila. Sa magandang hapon.
Salamat po.